Magkano nga ba ang kinikita ng isang ordinaryong barbero sa loob ng isang araw? So, ready na tayo. So guys, update ko na lang kayo mamaya.
A few moments later.
Barbers. Barbers na po. Alis kasi ako, Glenn eh.
Ano pala tayo? Binigay na ata eh. Tapos eh. May iba nakaintindi. Kuya.
Ay,
Pero parang dos lang yun eh.
Sige.
Tapos fade yung gilid na.
Opo, high fade na.
High fade. Oo.
Zero. Tapos paputol pati ko yan.
Basta zero na yun, sir. Tapos ito po. Tapos bawasan yun.
Tansyahin mo na lang kung ano yung babagay.
Ah, sige, sige.
Baka pag weekdays, konti lang kayo. Maaga sila umuwi, gano'n.
Hindi.
Ano yun, once a week, isang beses mo mag-off. Nagba-vlog ka?
Okay lang ba, sir?
Sige. Shout out.
Shout out.
Lobat na.
Sir, salamat sir.
Pangalan mo, Vince.
Vince po. Ay, sir, ano po ka? <laughs> Salamat sir ah. Salamat.
Sila dito lang sila naka-uniform.
Hindi lang 11 yung nagupitan ko, meron pang sumunod doon na pang 12. Hindi ko lang na-videohan. Ngayon, yung last na gupit ko, yun yung bonus namin. Umabot ng 930 yung kinita ko. Kaya maraming salamat guys sa pagsama sa akin, no, sa araw na ito. Bye!